Ayan, thank you muna kasi pinapafeel mo sa amin na talagang number one kami sa'yo. Kaya naman, number one ka din sa amin. Oo, grabe sa bawi. Alam ni Sen Bong, yung mahal ko siya mula noon hanggang ngayon. Oh! Kay Daddy! <laughs> Hindi, pero ito, Sen. Sen, kasi kanina na-mention niyo po na noong 2019, ang challenge for you nung tumakbo kang bumalik ka sa Senate is to prove yourself after what happened. So ngayon po na muli kang tumatakbo, ano yung most challenging part sa pag-iikot mo sa buong Pilipinas?
Actually, napakalayo ng yung difference nung pagtakbo ko ng 2019 at sa ngayon. Siguro kasi dahil alam ng tao yung aking performance bilang senador, yung accomplishments ko na nababalita na rin through you guys, through sa tulong ninyo ng mga ibang media na tumutulong sa atin. So, kaya ang layo na ng difference. Saka nawala na yung stigma, yung dahil lumabas na nga yung desisyon na talaga malinis yung pangalan ko. Yun yung pinaka... Kaya sa tingin ko nga, yung popularity ng 2010, bumalik siya. Kung kailan yung pagtanggap sa akin, yung init ng pagtanggap, yung pagmamahal, bumalik yun.
Pero Sen, dati
Go, Janice. I-off mo muna, Janice.
pero Sen kasi, dati po,
Ito, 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 ito.
Hindi, okay lang.
Ikaw muna magbigay. Ayan. Ayan, si Jan.
ay walang mic si Sen.
Okay lang.
Hello? Ayan. Pero Sen, kasi dati, nung tumatakbo kayo, parang ilan lang po kayong showbiz personalities na tumatakbo for Senate. Ngayon po, super dami na yung galing sa showbiz, sa news, o ano, sa public service. So, part din po ba ng challenge yan na makapasok kayo dun sa top 12? Kasi nga po, di ba, yung survey ngayon, ang dami yung kalaban din.
Ayokong maliitin yung bawat isa, no? Ang sa akin lang, at least ako, yung para sa sarili ko lang, yung masasabi ko yung nagawa ko para sa bayan. Dahil yung iba, bago pa lang sila papasok, so we cannot compare. Kaya hindi natin po pwede. Hindi na, alam naman natin yung puso ng bawat isa, may puso din yung mga yan. Pero yung sa akin, at least masasabi ko, yung accomplishment, yung nagawa ko na. Sabihin, ano bang, ang tagal mo dyan, wala ka naman nata nagawa sa bayan. At least ngayon sabi ko kung ano yung mga nagawa ko.
So, hindi niyo po sila tinitingnan na competitors. Ano, taga-showbiz din.
No, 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 no. Hindi, hindi.
Pero do you think po in your...
Although meron kaming alyansa para sa Bagong Pilipinas, so yung mga kasama namin.
Meron naman silang ibang grupo.
Pero in your opinion, Sen, is it a disadvantage or advantage na maraming from the industry na nagiging senador po? At kung sakali po, ano po yung naitutulong ng pagkakaroon ng maraming taga-industriya sa Senado, sa ating movie industry?
Kasi ganito yan eh, ang tao ang pumipili kung sino yung gusto nilang iboto. So karapatan ng bawat isa kung sino yung gusto nilang maging senador o kung sino yung gusto nilang ihalal. Pero ayokong, siyempre, mga kasamaan din natin sa industriya yan, no? Ayoko na lang mag-comment about it na baka makasakit pa ako. Basta,
Pero so far, Sen, di ba nung last, ano, ilang kayong from the movie industry, kayo, si Sen Jinggoy, si Sen Lapid, Sen Robin. So, doon naman po, nakikita nyo na may nagagawa talaga kayo for the movie industry. So, ano po yung mga batas na naigawa nyo na nakatulong sa ating industriya?
yes. Yan, katulad ng Eddie Garcia Law, yan, di ba? Marami pang iba na marami tayong na itutulong din sa kanila basta pangangailangan, mga sa health, kung ano man, yung mga ibang pangangailangan for the industry.
At yung mga ano po, yung mga...
Yung amusement tax, di ba?
Ay.
Ako yung main author noon ng na-reduce natin from 30 to 20% or 10%. Oo, dati ganun. Yun yung ano, yung nagawa ko yun for the movie industry.
Tsaka yung mga movie workers po na wala ng ano, no, trabaho, nabigyan po ng ayuda.
Right. Ayuda, yes. Kita mo, katulad nun, wala silang trabaho. Nung nabigyan sila ng ayuda, happy-happy sila dahil at least napansin sila ng gobyerno. Kaya hindi natin po pwedeng sabihin na tanggalin mo yung ayuda, huwag niyong bigyan ng tulong ang mga tao kasi napupoliticize. I think that's unfair para sa sambayanang Pilipino.
Last na lang, Sen, sa showbiz naman po. Kasi before, may plano po, di ba, na magsama-sama kayong mga action stars na gumawa ng isang malaking movie na mala The Expendables. Tama po. Pwede pa po ba siyang mag-push through? Kasi marami pong nag-aabang na baka ito na yung sakaling mag-box office sa MMFF next year kung matutuloy.
Yeah, why not? Why not? Why not? Eh, di ba dapat nagsasama-sama kami? May meron lang nangyari na di ko. Pero mangyayari pa rin yun. Don't worry.
Totoo po ba kasi ayaw daw po kayong i-direct ni Coco?
Ay, hindi naman totoo yun.
Dahil <laughs> na starstruck daw po siya.
That's not true. Hindi naman siya yung magde-direct nun eh.
Ah.
Hindi siya, hindi siya. Nang intriga ka na naman, ha?
Hindi kasi Sen, sabi na starstruck daw si Coco.
Si Coco, mabait na bata si Coco, mabait.
Oo.
So, alam ko malaki na tutulong niya sa mga kasamahan natin sa industriya.
Hindi kasi Sen, nahihiya raw si Coco na syempre malalaking artista kayo, na starstruck daw siya sa inyo. Ayun.
Ah, okay.
Oh, ayun, thank you, Sen. Sana nga po matuloy.
Okay.
Okay.